May bayad ba ang kapatawaran ng kasalanan? Maaaring mababahala ka sa sasabihin ko, pero oo, meron talagang bayad ng pera at hayop ang kapatawaran ng kasalanan. Maraming tao ay nagsasabi na wala daw sa Bible ang ginagawa ko na pagtanggal nga ng mga spiritual na atake or yun nga, yung mga kasalanan natin ay mapatawad para matanggal nga yung mga masamang epekto nito. Pero makikita natin na ang mga nagsasabi ng ganyan ay hindi pa nakabasa sa buong Bible. Lagi kong sinasabi na ang Bible ay totoo pero kulang, pero gayon pa man meron pa rin itong mababahagi na mga katotohanan na mapapakinabangan natin. Sa Leviticus chapter five verse fourteen to nineteen, makikita natin na meron talagang bayad ang tao na dapat niyang gawin para mapatawad ang kanyang mga kasalanan kung meron siyang nagawa na kahit anumang pagkalimot ng nauukol sa Diyos. Ang bayad ay isang lalaking tupa na walang kapintasan. Tapos itatakda pa ng pare ang halagang katumbas nito ayon sa salapi na nasa loob ng santuario or sa ibang salita ay templo. Tapos magdadagdag pa siya ng halagang hindi niya naibigay at bukod pa rito ay magdaragdag ng ikalimang bahagi pa nito. Alam nyo, mas mahirap maghanap ng tupa sa ngayong panahon kesa sa ibang hayop at mas lalo na ang lalaki na walang kapintasan. Ibig sabihin ng walang kapintasan yung walang blemishes, yung mga iba-ibang kulay, or kahit anuman na deformities, halimbawa may parang pilay or parang kakaiba yung shape ng katawan niya. Mahirap hanapin yan. Kahit na nakahanap ka ng karnero or kordero nga, yung sheep, lamb, mahirap hanapin yung talagang walang kapintasan kahit isa. Tapos dahil lalaki nga na siya ang nagpapadami sa lahi ng mga karnero or kordero, ay mas mahal yan kaysa sa babae. Tapos ibig sabihin ng pagtakda ng halaga ng tupa na yan ayon sa salapi sa santuario ay nakadepende pa yan sa kung ano yung halaga ng salapi doon sa santuario at ano yung pag-estimate nila doon sa tupa na yan. Kung kulang pa daw ang halaga sa tupa ay magdadagdag pa ng halaga para matumbasan ang estimate ng pare ayon sa salapi na nasa santuario. Tapos may twenty percent or ikalimang bahagi pa na idadagdag bukod pa doon sa iba ng binigay para ibigay sa pare na siyang mag-aalay sa tupa sa santuario. Lahat ng ito ay kailangan pagdaanan at gawin para mapatawad ang kasalanan ng taong nagkasala sa Diyos. Sinabi ko lang ito sa inyo mga kapatid para malaman nyo na may basihan sa Biblia ang mga sinasabi ko sa inyo tungkol sa mga ritual na ginagawa namin para mapatawad ang mga kasalanan ng mga tao at matanggal ang mga spiritual na atake na nagdudulot ng sakit kamalasan at kabiguan. Gayunpaman, kahit may makikita tayong mga katotohanan sa Bible, ang sasabihin ko talaga ay hindi kumpleto ang Bible, para lang siyang summary. Tapos meron pang mga detalye na hindi na nga tama ang pagkakapasa sa ngayong panahon. Kung sa gayon, ang sinasabi na indulhensya na kabayaran sa mga kasalanan na binibigyan talaga ng pera or hayop or kahit anuman na material goods ay totoo ayon nga sa Biblia. Kung naniniwala ka nga sa Judeo-Christian religion, kung naniniwala ka sa Bible, karamihan ng tao sinasabi nila naniniwala sila sa Bible, pero kung naniniwala talaga kayo sa Bible at nabasa niyo yung sinasabi ko, hindi kayo magsasabi na wala naman sa Bible yung ginagawa ko. Ayon nga dun sa tradisyon ang ginagawa ko. Tapos nagbigay pa nga ng ibang paraan ang Diyos sa ngayong panahon para hindi masyado mabigatan ang mga tao, kasi kung susundin natin yung lalaking tupa na walang kapintasan, napakaraming tao na hindi magagamutan sa kanilang sakit kasi hindi mapapatawad yung mga kasalanan nila dahil mahal kaayo, sobrang mahal kapag yun ang gagawin natin palagi. Tapos mauubusan din tayo ng mga lalaking tupa na walang kapintasan dahil iba na rin yung panahon sa ngayon, wala nang ganun karaming masyadong mga hayop katulad ng dati. Kaya nga mas maayos pa yung kondisyon natin kasi binigyan tayo ng mas marami pang pagpipilian ng mga pwedeng ialay na hayop para sa mga kasalanan natin na nagdudulot nga ng mga spiritual na atake. Yan nga ang ginagawa namin, kapatid. Nagre-ritual kami para sa kapatawaran ng kasalanan ng tao para nga matanggal yung mga spiritual na atake na nagdudulot ng kamalasan, sakit at kabiguan. Para sa mas maraming detalye tungkol sa ritual na ginagawa namin, sana po ay maklik nyo ang link sa description. Kung interesado ka sa pagpatawad nga ng kasalanan para matanggal yung mga spiritual na atake, sana maka-P M ka para sa free aura and assessment para makabigay kami ng saktong rekomendasyon sa kung ano ang produkto at serbisyo para makatulong sa sitwasyon ninyo. Basa tayo ng Bible pero wag lang tayo umasa sa Bible, mas tuklasin pa natin ng mas malalim ang spiritual na katotohanan sa sarili nating direktang karanasan. Maraming salamat po mga kapatid at God bless.